Kamaman na mga tapong tulo. Okay kaya, no? Kaluyan mo sa kadto ba? Kini atong buhaton kada adlaw.
Di, kutsara di.
Hmm? Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bale, nandito na tayo sa sa lugar mga idol na yung niyaya tayo sa ating kaibigan mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, oh. Ayan siya mga ka-idol. Oh. Bale, <clears throat> pinaghandaan tayo ni Kuya. Ni Kuya Jongjong mga ka-idol. Ah, nandito tayo sa kuan mga idol, sa malayo, malayo, layo to dito sa sa atin mga idol, doon sa amin mga idol. Bali, mag-usap-usap muna kami dito mga idol ha. Pa, <clears throat> niyaya tayo na mag mag content sa kanilang F B mga ka-idol. So yun, mga ka-idol, may handa si Kuya Jongjong mga ka-idol, oh. <laughs> Oh, the best to mga ka-idol, itong kaibigan ko. Oh, long hair siya mga idol. <laughs> Ah, nahihirapan ako mga ka-idol, nahihirapan ako sa mag-isip mang mag-isip ng kuan mga ka-idol ba? Mag-isip ng content mga idol sa F B, F B page ni ni Kuya Kuya Jongjong.
Hmm. Ah.
Bali ito yung kanyang artista mga ka-idol. <laughs> Nahihirapan ako ngayon. Nag-iisip ako ba kung anong gagawin sa Facebook page na content mga ka-idol.
Ah.
So bale, may handa man si Kuya Jongjong sa atin. Ayan. Kain tayo ka-idol.
Ha, medyo, good na kayo medyo.
Kain. <laughs> Ayan. Ayan Kuya Jongjong mga ka-idol, oh. Oh, ali.
Naghukas na ko.
Uh, ha, okay ra. Hukas, naghukas daw siya mga ka-idol. Uh, uh, wala daw siyang damit ba? Ayan si Kuya Jongjong, oh.
Ay.
Oh, yan mga ka-idol. Oh.
Wala.
Ayan mga ka-idol. Kain tayo mga ka-idol ha. Kain, kain tayo.
Okay, kaya na mga idol.
Ha?
Sabay ay, kain tayo mga ka-idol sa umagahan mga ka-idol.
Nagawas, Kev.
<laughs> Kain ta. Kay maghuna-huna may og content karon mga ka-idol.
<laughs>
Kaon sa ta mga ka-idol para may laman yung ating utak.
Master mo Tagalog din.
<laughs> At tiyan ba? Tiyan pala.
Master, master mo Tagalog din.
Ah.
Oh, master kayo mo Tagalog ah.
Uh, mga ka-idol, sa totoo lang, nahiya ako mga ka-idol, ay, nahiya ako sa kanila mga idol. Eh, pero huwag natin ipairal yung hiya mga idol. Kay pag nagba-vlog ka mga idol, pakapalan ng mukha to mga ka-idol.
Kan, ha?
Okay. O, kain tayo mga ka-idol. Hmm, kain tayo.
Kita na po na nila, no?
Oh.
Ang mga grupo.
Mm. <laughs> Mga idol, sabi niya kita daw sa mga grupo. Sabi niya sa akin na uh, makikita daw ito sa mga viewers mga idol ba. Kita yan, oy.
Oh, kita.
No, kita yan. Mm. Isda mga idol, oh. Kain po tayo, kain.
Ito ay, nubong manok.
Mm. Mm. Ay, laki yung dong. Ya, eh?
Ha? Pira ni mo Tagalog di.
Ah?
Lupigo no ni mo Korean nga grabe lugada nila sa Manila.
<laughs>
Lupigo ni mo imong imong Tagalog clear kayo.
Hmm.
Nagkuha pala si Kuya Jongjong ng yan, sausawan natin mga idol.
Ay gilada gyapon. <laughs> Grabe taas.
<laughs>
Kaya landagan ko ha, bay.
Tira mo. Kami na yung master.
Sa sabi ni Kuya Jongjong sa akin mga idol, master daw tayo mag Tagalog daw.
Video nila.
Ah, lupigan daw si Kuan, si ito, si kaibigan ko mga idol.
Kaibigan ko.
<laughs> Hindi, kang tama-tama lang yung Tagalog. Nahihirapan nga ako mag-Tagalog mga idol eh. Minsan nga nabubulol ako mga idol. Alam nyo yan. Alam nyo yan mga idol, sa bawat upload natin, di ba? Nabubulol ako. <laughs> Kain, kain, kain. Lisod, maglisod bugog pa niyo eh.
Ha?
Maglisod bugog Tagalog, oo.
Tagalog ka unsay unsay paano maka murag makalimot na pud kano.
Oo. Oo.
Mo may lingwahe man jud.
Mm. Kanang nag-istorya nimo ba nga?
Murag na. Hmm. Muna una ta unsa to Tagalog ato kana.
Oh, monohuna pa. Mm, ana ba?
Ako dugay mo ko Manila pero di tayo ko specify sa imong nga.
Straight siya.
Isip ka ba?
Ay, ma, kuara na kanang
Murag wa ta naanad sa lingwahe jud nila.
oh.
Wa ka naanad. Pero open po na siya.
Pero mm, mm.
Pero manok ba?
Pero nindot magtagalog kay daghang makasabot.
Mm, daghang makano. Daghang makasabot.
Mm.
Hmm, Ilonggo.
Mga Ilonggo nga ba?
Sa ato di.
Mga mga wa, waray.
Kanang mga Muslim, Waray.
Di pila nakakabuan di sa karon diri sa Bohol nga kanang nagstambay ka ba nga wa na kani undang naman ka.
Oy, dugay na kayo eh.
Sadlain na lagi ka, trabaho.
Hmm. Nilabaw ko sideline sideline lang.
Mm.
Sideline ako ya. Nga na, da. Da na may atong maabot man atong sa golingon na mapuulta nga ba.
Lagi mm, pulan lagi di gayan.
Mapulaan kargayan, hunahuna ka ma stress ba, stress.
Mm. Mm.
Hmm.
Mm.
Ngita jud ka ano trabaho ta ko. Ato ni sabi ako.
Mm, no, mm. May pag marabaho kay kuan sure jud to.
Mm, go.
Oh, sure jud to kay mm.
Go, go.
Da kadugay mapula man ka.
Mao lagi mo
Muga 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 na lang pod.
Mao lagi.
Mao lagi.
Ma mayo pa mag-vlog na ko ana eh kay naon sila oh, sikat na sila oh.
Murag maig. Bitaw.
Oo, ana sikat na sila oh.
Matay og og mipadayon jud ato di no.
Kini kong kulan ba
Mm.
Di na ka.
primero ra. Pero maanad na ta, di na matalayon.
Oh, pero meron. Pero makakita, oh, kung makakita ka sa imong, uy, wala, uy, oh, wala taas na views, ano, uy, mu mugana mo sigla ka, mo sigla, oh, mo sigla ka.
Sa video no. Bitaw bitaw. Murag gana, ganahan ka. Matay.
Ay, inuhon na kay kang content na. Eh, kay kani akong kani akong i-content be. Ana ana ba, huna ka ba?
Hmm.
Sa karon nagunahon na ako. Sa tinuod lang nagunahon na ko. Padong pa dire kuha ko nila. Gunahon ako Facebook page. Wa mo ko na na naanad kay unsa oh kay Fishing Adventure man.
Anad sa YouTube may imong naandan. Hmm.
Mao ra goodbye, mao ra na ana.
Unsa unsa ka? Pero nagunahon na ko. Kung unsa ka na kuha unsa unsa pag pag-acting, pagkuan kanang acting na di ka bakikaw, mm, pag-istorya o mm, bantayan nga mm, may, may mga bawal.
Oo. Oo, mm, bitaw no. Bantayan og violation. Mga bawal sa mga
Mm. Kasi mga idol, maraming bawal sa F B mga idol.
hmm.
Sa F B, ang daming bawal talaga pag nag-upload F B. Maraming babantayan mga idol ba? Mm, gusto ko na.
Mag maghuna-huna ka ug unsa na po'y imong buhaton ba?
Mm. Mm.
Daghan ang mahuna-hunaan nimo.
Mm. Ah, uh, mo man ang content nimo, nag-content ka na.
Hmm.
Sunod na pod, mo content una-una ang baga unsa kay nindot ani ha?
Hmm.
Unsa nindot na ma, maka pa, maka mag-isip tayo mga idol ba na makapagpasaya tayo sa mga sa mga tao mga idol ba?
Mao lagi mo nang madugay ma
Yun, makapasaya tayo, papaalis ng mga stress, yan, ano ba? Mo na mga idol na nahihirapan maggumawa ng content. Mga idol oh, ulo ng manok. <laughs>
kanang ko ang mobile di imo nang kuan.
Hmm, kuan na ana ra gamay na kita man tong kuan.
Imo nang lola.
Oh, ang lola na.
Ah.
Tudong dako ba yung kilid?
Sa akong ate to.
Hmm.
Mm. Pero kabuton sa na maglain ko.
Hmm.
Hindi mo ganahan maipon man.
Mao lagi.
Pagpayag laglagi po pareho ang aho ana.
Mm.
Luyo.
Ana ana pa siya.
Mm.
Oh, pareho sa mamatusan na luyo.
Lami mo lang pala. Ah.
Pukaw naglaki to pa kurata sa laki.
Ay kay katuod pud ka.
Oh. Sige man na og laki. Agian dito.
Sige mag-ahong nan kana atong katuog sa sud sa kadlaw. Magdagok pa imong tiyan sa gutom.
Mm.
May po nag magmakining atong eh, kuan sa kadlaw ato pong nga video.
I-content na na. Mm, yung video.
Kung pag content nga halimbawa ah, buntag udto hapon way mag-agad nang unsa tang oras mag-upload basta sud sa kadlaw katulo.
Mm. Mm.
Mm. Kung mo present ba kay usa ka adlaw pero mas maayo tulo.
Mm.
Da punduon tong video di ka ugma na pod eh mo na pod
Ano yung tulo?
Upload.
ngita mo gagawa.
Mm.
Unsay mong buhaton nga content ba?
Upload.
Mm.
Kay mao bitaw nang anang naka mak, ano, mapuy-an dugay ano ang pag-vlog kay sa kana lagi maguna-una ka content, ikaw pa edit, ikaw pa taga video,
Oh.
Oo, oo, bitaw.
makatapol.
Hmm, makatapos bitaw, ikaw editor, bitaw, oh.
Mura mawad anak ka, ano ka, ah,
Oo.
tapol.
Bitaw, tinuod bitaw nya.
Mao bitaw ng ubang mga vlogger ba nga mas mutambag nga bahala kag may views basta consistency padayon.
Hmm, kanunay, mm.
Nalay ka-upload ba?
Mm.
Kini ka upload.
Kay mo taas man jud na kadugayan.
Mm. Mm.
Mm.
Unya sa pag-imo pong pag-upload, kinahanglan nay unod.
Nabay nila pa bay.
Oh.
Nay unod.
Mm.
Kay ug way unod imong gi-upload, unya ang mga viewers pull-an.
Oh, wama. Oh.
Oh, bitaw.
Makita nimo ana na pod.
Gamay ra, gamay ra pud views.
Scroll.
Ug di sila ganahan.
Kay ngano, ang imong gi-upload way unod.
Mm.
Hmm.
Hmm. Way unod imong gi-upload. Di man ganahan sila nang motan-aw. Migyan adi ana pod way upload lami na. Pero madugay makamaster na kamo huna-huna, ah kini mao din ni para mapakatawa, mao din ni atong
Hmm.
Mm.
buhaton.
Mm.
Didto na kaganahan mo upload.
Mm.
Ah, kuan jud ko, nga ana gyud diya.
Bitaw.
Sura pud bitaw ng ano.
Samot nagmadawat na tang mita.
Mm.
Unya ang pagdawat lagi nga magsige ka to, wa may
Mm.
Oh, waling dito dito doon ning ato aron.
makatapol magkuan.
Mm.
So malingaw po daling kundi bakted.
<laughs> Lisod bitaw ko, nangunahuna ko ba?
Hmm.
Da
Kinanan
So,
nagronyo na to Domingo, segundaan na to dito.
mm.
Sentro nga mao na nga ng mga okasyon nindot i-vlog mo di nga ng mga okasyon.
Mm.
ay ay ah, di di lang hinaguan. Wa na <laughs> dawat ang kita wa. Ah, tug mag mga three hundred di ka upload din ka.
Lam lami de lami kayo paminawon kung maka kuan ka eh.
Grabe.
Kanang kadawat ka sa imong hinaguan.
Kadawat ka. Ano na god? Tayo.
Oh, lami kayo eh. Kinalamian.
Og padayon pa dito ka upload atong kuan.
Sige unta kada buwan.
Wa na.
No.
Makakuan pa ka, regular na kayo sa YouTuber.
Maalagay mahitabo sa atong kaugalingon na mga tentasyon ba.
Mao lagi po.
Mm.
Usa na.
Tentasyon. Tas wa ko'y kauban.
Kauban.
Oo, ako ra ako ra.
Kay usahay na magkauban nimo, usahay na magmaningkamot.
Mm. Mm.
Trabaho ko kay
Lisod pod na kay na kay pamilya na diha ra ka nagsalig.
Hmm. Diya ra ka nag-focus, diya.
Oh, wala unsa mo pagkaon sa imong
Unsa man nimo pagkaon nimo nga kuan, nagaga nang kuan dugay man na.
Mao.
oh, dugay buwa, buwan.
Mo, dugay man na mo kuan.
Mm.
Ngita mo jud kag diskarte jay.
Mm, la lain diskarte jud.
Hmm, kaon ba tag usa ka adlaw.
Mm.
Hmm. Sige.
Maabot na kadugayan kung maningkamot ra no.
Hmm.
Sige lagi.
Kugi. Nugkaon nun man.
Uwan ko ba.
Mm.
Tutang luto ay.
Wala.
Ano to, tapay luto ta ganito.
No.
Di. Da, di, kahit pakailan to.
Ano
Ya, pa ba?
No, sa nagdahan to. Na. Masuk din lang. Tapay luto na to.
Hmm.
Lukpat na yun. Pakailan to.
Unsa may content natin uh, karon nato? Ano-ano pa ta?
Tanaw sa taas mga video ron.
Tanan sa video.
Kang binayot niyo bakit itong nakakasaka sa motor?
Di. Daghan ko na, daghan ko na planuhan na nana.
Nga buwan. Hmm.
Ang problema og kaya nimo pero og moingon kang laing content, mga daghan maglaing content, ano una gud ah. Og di ka ganahan.
Hmm, hmm.
Kay naa ra magud nato kung unsay mga content nga kana para ba nang B-Max style lang.
Hmm, pasiaw.
Pasiaw ra.
Hmm.
Nugmo ra istorya. Minot lang.
Nanagot ta ng mahuna-una na atong i-upload, atong buhaton. Paana dahil ta na yani maguna-una ra ta di na to buhaton.
Kuan lang. Kanang magtinabangay lang no. Mao na, mao ni, ngana. Ngani atong buhaton kani ngana.
Lupa ta.
Lubat ka?
Tig masikat na ta i-request.
Wa kay cellphone no. Wa kay
Nabilin, nabilin man.
Ngod.
lagi ka.
Ngod. Kaluyan mo.
Ay, lo, kuan po to.
Local pod.
thirty, local.
Ako na ko pareha din na ko
<laughs> Local po tong cellphone ha. Kuan to? Redmi nine C man to.
Kaluyan.
Dahil mo Red, Realme.
Ngod.
Realme, oh.
Hmm.
Kaluyan mo sikat ta.
Mamaw ra.
Bisag asang lonsora ta, live ra man na, livean. Kamaman na mga antapong tulo. Okay kayo.
Hmm.
No. Kaluyan mo sikat dito ba? Kini atong buhaton kada adlaw.
Di, kada di.
Hmm, okay na ko.
Luto ba sayang?
Dili man ako maigagaw o na itong papa gahapon ba.
Hmm.
Tundok ni gahapon diri kay gikan ni Manila.
Hubog lagi ko gabi sa bali na noon pod.
Oo, oh, gikan sa Manila.
Oh.
Oh, tagsa na mo ari lagi. Oh, nang ihamig mga Bisaya gahapon.
Oo.
Tinaw tinaw na imong kade.
Hmm, tinaw mo ya.
Hmm.
Magkuhaan eh.
Ibali na ninyo sa isang cellphone.
May kay kinta makakuan ta no.
Oo.
Okay kayo.
Tinaw ni. De de four K kuan Ultra.
Unsay nga na na, porke?
Kuan to kanang kanang kuan ra luka luka ra po ning kuan ba?
Hmm. Oh.
GoPro, GoPro ha.
Pero nindot ang kuha.
Oh, nindot siya. Nindot nindot pod.
Ah, may surprise oh.
Oh.
Tiwasa na bay. Tiwasa ng luto. Tiwasa.
Hmm.
Di na ka?
Tiwasa.
Di na ko.
Ah, di na ka siya.
Yo mga idol, maraming salamat sa pagsubaybay nyo itong channel na ito mga idol. Bali tapos na kaming kumain ni na Kuya Jongjong saka si Warhawk mga idol. Warhawk. <laughs> Longhir mga idol. <laughs> Ah, longhir mga idol.
Dali na ba plato?
Yun yung kanyang artista mga idol oh. Ang lupit mga idol oh. Ang taas ng kanyang kan uh, buhok mga idol ba. Para si Robin Padilla. Aguroy. <laughs> <laughs> Maraming pong salamat kay kay Kuya Jongjong. Yun. Uh, nag nag naghanda pa siya mga idol ah, para makain tayo sa umagahan. So bale, yun na nga mga idol, kinuha tayo ni nila Kuya Jongjong, nila yung kaibigan natin na mag-upload sa kanilang page. Sana ay masuportahan natin yung kuan mga idol ha. Kasi nandito ako eh sa kanilang page. Mag-iisip muna kami kung anong content mga idol sa kanil, sa kanilang page. Uh, sana ay masuportahan natin mga idol ha. Yung page nila si ano, uh, so, ano sa pangalan to?
Mel and Angelo T V.
Ayun, Mel and Angelo T V yung page mga idol. Sana ay masuportahan natin mga idol para para tumaas naman yung yung followers mga idol. Ay. <laughs> Para tumaas mga idol. Makikita nyo din ako dito mga idol. Uh, dito sa kanilang page na magko-content. Kaso lang, nag-iisip pa ako mga idol. Nahihirapan talaga ako mga idol na mag-isip ng content sa Facebook. So bale, magtulungan lang kami dito, kaming tatlo. Uh, kung anong i-content namin mga ka-idol ha. So maraming salamat nyo sa inyo mga ka-idol pag sa pagsabay sa umagahan yung handa ni handa ni Kuya Jongjong. Maraming maraming salamat. Uh, maraming salamat sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga O F W nakasubaybay nitong channel ito. Maraming marami pong salamat. Uh, pagpasensyahan nyo na to mga ka-idol ha, yung ating content sa pag-upload. Bale, at least alam nyo na, uh, alam nyo kung saan ako ngayon mga ka-idol. Ah, uh, yun. Ko, so yun mga ka-idol, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagko-content mga idol. Uh, yun mga idol, kita-kits sa susunod nating pagko-content mga idol. So yun, bye-bye, bye-bye, bye-bye.